Ito yung fried rice, oh. Ang daming laman ng fried rice, panis. sixty pesos para sa gantong serving mga kalamon. Kayo po gumawa na to? Oo, oh, masarap, malasado po. Sarap. Mm. Actually, masarap talaga siya mga kalamon.
ten years.
ten years na. Oh, ten years na. Bili mo nyo, ten years na silang nag-serve na ito. For sure, gamay na gamay na nila yung uh, pagluluto nito. So, ayan na pa tayo tayo ngayon dito sa may uh, Poblacion Biñan, Laguna. Dito sa may uh, way papuntang De La Paz, yung Alfamart, andun yung Alfamart. Kasi natakam ako dun sa vlog ni Quiz Jeffrey Tuazon. Kasi meron nag-serve dito ng almusal. Alauna ng madaling araw mga kalamon, nag-open na sila, which is ito. Ang daming mga almusal na pwedeng masubukan dito. Sobrang natakam talaga ako doon. Quiz Jeffrey Tuazon, kasalanan mo to. Iba't ibang uh, almusal ang meron sila dito. Merong uh, palabok. Ayan, palabok, nakabalot-balot. Magkano po yung palabok nyo? thirty pesos. Ano mo, ano po ito? May carbonara, may spaghetti, tapos ito po ay champurado. May mga kakanin din, maha. Tapos ayun, may sopas. Ayan yung sopas nila, oh. Ayan, ang dami pa. Tapos ayun, oh, ang dami doon naka, ano na, oh, naka-prepare na, oh. With rice na yun yung mga kalamon. Tapos dito rin, nandito, ayan, may maling, may maling, may torta, may tortang itlog with hotdog. Ayan. Dito ako natakam sa vlog ni Jeffrey Tuazon, yung maling tsaka itlog. Tapos susubukan ko na rin yung kanilang pork tapa dito. sixty pesos na siya ngayon mga kalamon. Lagyan natin ng ketchup. Gandong-gando yung ano eh, nakakatakam eh. Ayan oh. Yung itlog oh, malasado. Mhm. Susubukan natin yan. Pang madiinan yan. Dumayo pa ako dito. Alauna na, mag-aalas dos na actually mga kalamon. Sobrang takam, ayan oh. <laughs> Mm. Ito na yung fried rice oh. Ang daming laman ng fried rice, panis. Not your ordinary fried rice. May hotdog, longganisa, itlog. Yung mismong fried rice, yung maling oh.
Pwede wala nang ulam.
Mm. Fried rice pa lang, panalo na. sixty pesos para sa gantong serving mga kalamon. Mm. At syempre, since gusto ko na maanghang, kasama ko ang mushroom chili garlic. Ang chili oil na gawa sa mushroom. Healthy type ng chili oil mga kalamon. Sa mga gusto mag-order, yung link nandyan sa ating comment section. Open din sila for sellers and distributors sa mga gustong mag-business ng ganito. Ayan, pwedeng pwede mga kalamon, mag-message lang kayo sa kanilang Facebook page or P M nyo ko. <laughs> Mm. Grabe. Panalo na. Mas pinanalo pa. <laughs> Mm. Tapos ito, bago mga kalamon, may mga ulam na rin sila. Ito yung kanilang pork tapa na worth seventy-five pesos. Unahin na natin yung pork tapa. Ayan oh. Hmm? Mm. Bo. Mm. Kayo po gumawa na to? Oo, oh, masarap, malasado po. Sarap.
Mm. Actually, masarap talaga siya mga kalamon. Malambot pa. Tapos syempre, yung itlog mga kalamon. Mm. eleven P M nag-open na sila. Tapos hanggang anong oras lang po inaabot ito? Mga six to seven A M. Okay, pwede na sila maabutan mga kalamon. Tapos, kung uh, pupunta kayo dito, Poblacion Biñan. Itong way papunta nga De La Paz mga kalamon. Yung Alpha Mart, pag nakita nyo, yun, makikita nyo to, bago dumating Alpha Mart. Sabi ko, okay na ako sa mga rice mill. Pero, since meron sila dito ang gisadong sotanghon, hindi ko pwede pakawalan to mga kalamon. Ito sa mga favorite kong uh, noodle type. Itong uh, sotanghon. Kaya, <laughs> titikman ko rin to. <laughs> Yung sotanghon na hindi ko pwedeng palagpasin. Dahil, paborito ko to eh. <laughs> Sobra naman. Ah, iba talaga pag sotanghon. Mm. Pampaanghang, mushroom chili garlic. Kung gusto mo mag uh, business na ito, P M mo lang ako. Kaya P M mo yung page nila. Open for sellers tsaka distributor, ha? Mm. Mm. <laughs> Sa mga matatakam, lalo pag madaling araw nyo napanood to, auto pansit canton talaga. Mm. <laughs> So ayan mga kalamon, actually marami pa tayong pwedeng masubukan dito. Ayan, gaya na nga ito, sopas nila. Oh. Grabe, hindi ka ba natatakam dyan? At uh, manapay pang iba. Gano'n na po katagal ito?
Ah, ten years.
ten years na. O, ten years na. Bili mo nyo, ten years na silang nag-serve na ito. For sure, gamay na gamay na nila yung uh, pagluluto nito, kung paano pasasarapin lalo yung mga uh, food, mga almusal na tinitinda nila dito mga kalamon. Quick food trip lang to. Again, mushroom chili, garlic, yung link nasa comment section. Thank you for watching. Peace out. <laughs>